Fruit vendor at asawa nito dead on the spot matapos mabangga ng S U V sa Pangasinan. Narito ang NEWSCOOP ni Haya Ludovico.
Patay ang isang tendero ng prutas at kanyang asawa matapos mabangga ang sinasakyan nilang tricycle ng S U V nitong Lunes ng gabi sa Barangay Maronong sa Santa Barbara, Pangasinan. Dead on arrival ang mag-asawang biktimang sina Salvador Martinez Senior at asawang si Barbara. Ayon sa pulisya, nasa northbound lane ng Provincial Road ang tricycle ni Martinez patungo sa kanilang tahanan sa Barangay Patayak nang tangkaing mag-overtake ng S U V sa isang sasakyan sa harap nito, sa halip nabangga nito ang tricycle ng mga biktima. Sa impact, tumilapo ng mag-asawa sa kanilang tricycle bago ito bumagsak sa sementadong bakod sa kahabaan ng kalsada. Pareho silang nagtamo ng matinding sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Nahaharap naman sa patong-patong na reklamo ang suspect na si William Ormilia, isang college student, matapos mabigong magpakita ng lisensya sa pagmamaneho. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.